Ito na Noche Buena namin. Merry Christmas! Meron tayong fruit salad, menudo, siyempre ang famous natin Chami. Ito, chicken thigh fillet, then Big Mac. Okay na, kain na na! Halina kayo!
Kain tayo! Merry Christmas!
Okay, food trip lang ng food trip, oh! Ang dami, oh! Sabi mo, kuya, kain tayo!
Kain tayo.
Ayos! Sabi mo kay Camille, kain tayo! I love you! <laughs> I miss you! Nge, nge, nge. <laughs> Alin, siniro ka, Justin, oh? Siniro ka, oh? Siniro ka ni Alin, oh? Merry Christmas! Yun, oh! Merry Christmas! Kahit na umabot mang ako'y nasa langit na, at kung di ka makita, makikiusap kay Bathala na ika'y hanapin. At
Teach me how to Dougie. Teach me how to
oh, sayo kayo niga, sayo kayo niga, oh. Sayo kayo niga, bilis!
Teach me how to Dougie. Teach me how to Dougie. Teach me how to Dougie.
Eto, may wagang 100. Kung sino agad pinamataas ang score, yun ang mananalo. 100.
All my life, without I give you all my life, now and forever.
Ala, ala, panay mali kanta.
I want this all my life. I want this all my life.
Yes! Ito na ang score! Ito na pinakaba natin score! Ang Team Nova! Tingnan natin ang score ng Team Nova! Wow! Alright, ito natin. Ito na, 6-7, pataas pa ng pataas! 81! Oh!
Aanhin ang pag-ibig kung puso ay nag-iisa?
100, oh!
Sino aking tatawagin? Sino aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing?
Group singing dapat sabay-sabay lahat yan.
Bakit ka Naramdaman ito ay aking kakayanin.
Seryosong seryoso!
Yan ang una nanalo sa contest natin ay Team San Juan. Ito na ang 100! Yeah! Okay, bawi, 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 Team Nova. Habay pa, habay, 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 habay!
Sayaw!
Ayan, ayan. Naku, napakagaling talaga ng mga ano to. Talagang nasali sa mga Jollibee itong mga batang to. Okay, isa ba? Ready na? Ready? Hataw na, hataw. Yes, sir! Go lang tayo, go lang tayo! Si Justin malapit na ma-disqualify, hindi sumasayaw.
Oo nga.
Susunod, bigay pwede, walang iyaya, kahit ala ko rito. Go! Sige lang, hataw, hataw, hataw! Oh, my nako! Ano, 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 ano? Ha?
Wala, wala. Binangga.
Tanggalin ko, tanggalin, gumagalaw. Yes, Totoy Bito! Oh, galing ni Sumaya. Galing ni Sumaya. Are you ready? 1, 2! Wala pa eh. Antayin niyo yung go, antayin niyo yung go. Ano? 1! 1, 2, 3, go! Ay, ito na, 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 balik, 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 balik. Nakaready na. Pwede hawakan, pwede hawakan, pwede hawakan, pwede hawakan, pwede hawakan. Okay, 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 ito na, ito na, pwede hawakan, pwede hawakan. Ayun na, sasabihin ko naman. Ay, balik. Ay, balik, balik sa umpisa, balik sa umpisa, balik sa umpisa, balik sa umpisa.
Hindi, si nanay!
Balik sa umpisa. Ah, balik ka sa umpisa, balik ka sa umpisa. Balik ka sa umpisa. Bilisan mo. Nalaglag ko na sige. Nalaglag ko na sige. Dahan, dahan lang. Dahan, dahan lang. Dahan, dahan. Dahan, dahan. Yes!
Isa. O, isa. Isa. O, isa. Ayan na, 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 punta, 5 seconds, 10 seconds na po ang tumatakbo, di ba nahulaan?
Ay, huwag ka magsalita! Ay, nagsasalita ka eh.
20. Huwag kang magsalita. Pag nagsalita ka, 3 seconds ka na, ha?
Wait lang, ayaw magsalita.
Okay, ano na, tuloy lang, tuloy lang. 25 seconds, 25 seconds na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Walang magsasalita, Justin, bibigyan na kita ng plus 3 seconds.
Allen, action ka rin.
Ah, ayun o, ayun o, ayun o. Tinuro yung dibdib o. Tinuro, tinuro, tinuro yung dibdib. Ayun, dagat, dagat daw, dagat. Ayun o. Eh, yung mic, bigyan mo yung isang mic sa kanila para marinig. Huwag kayong tumingin sa akin ay. Kailan kayo naghala rito. <laughs> Ayan na. Mami, ang pangit mga gano'n mo dito, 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 dito ako kumuha para
Ito,
30 seconds. 30 seconds. Eto na. Ayun. May chup-chup pa. May chup-chup pa. Kiss. <laughs> Sinabi ng Tagalog, kiss. <laughs> Pakisabi, halik. Ayun. Halik. Love. Pag, ano na? Love. Halik. Wow.
Love story.
Yun, love story. Talagang English talaga itong mga to. Ayaw nila mag-Tagalog.
I love you.
Okay, last 5 seconds. Last 5 seconds. 4, 3, 2, 1, and...
Bye.
Tagalogin mo yung love. Banyo Queen.
Dancing Queen!
Sumasayaw.
Dancing.
Ayun, total. Okay, pangalawang bola natin, letrang O, baliktaran, 6-9. 6-9, pangatlong bola, pangatlong bola. Letrang B, Samboling, 9. Number 9. Number 9, 26. Dos 6 sa letrang I, 26. Sunod na bola. Letter G, 59, 59. 59. Next letter is O.
Banana! Kailangan ganun.
Okay, tapos na ang party. Salamat. Salamat, Lord. Thank you, thank you, thank you.